Maligayang pagdating sa aming huling episode ng Solusyon sa Kakulangan ng mga Propesyonal sa Kalusugan, ang pagpapalakas ng lokal na sistema.
Inihahandog na walang iba kundi ang inyong paboritong podcast channel.
Lunas sa Dinaranas ng Pilipinas.
Sa huling episode, tatalakayin natin ang mga posibleng solusyon sa problema ng kakulangan ng mga healthcare professionals sa Pilipinas.
At dapat isaalang-alang natin ang mga patakaran at programa na maaaring magtagumpay sa pagpapalakas ng lokal na sistema ng kalusugan, tulad ng patakaran sa pasahod ng DOH at iba pang repormang pangkalusugan.
Tama! Dito magbibigay tayo ng mga suhestiyon kung paano magtulungan ang gobyerno, sektor ng kalusugan, at sambayanan upang matugunan ang suliraning ito. Kaya huwag na tayo maghintay pa, simulan na natin ang pag-uusap.
Paano nga ba magsimula?
Sige, ako na lang ang magsisimula. Nakakaintriga kasi ang mga balita ngayon. Napansin ko kung paano nila ipinaaabot ang pangangailangan sa mga propesyonal na pangangalaga sa kalusugan, lalo na ang mga nurse sa ibang bansa. Sa mga interview sa mga tao, pare-pareho ang kanilang dahilan kung bakit pinipili nilang magtrabaho roon kaysa rito. At ito ay...
Mas magandang oportunidad.
Tama nga, kaya sa tingin ko ang mga solusyon ay dapat talagang mag-focus hindi lamang sa pagpapalakas ng mga oportunidad para sa edukasyon at pagsasanay dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mga oportunidad sa trabaho.
Tama ka dyan. Dagdag ko pa, dapat mas pagtuunan ng pansin ang mga trabaho na may magandang kalagayan sa pagtatrabaho, insentibo at mga benepisyo. Kailangan mag-alok ng kompetitibong sahod, benepisyo at magandang kalagayan sa pagtatrabaho upang mang-akit at mapanatili ang mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan.
Para sa akin ha, mas nakafocus ako sa mga sweldo na inaalok ng angkop o propesyonal sa kasanayan, kwalipikasyon at kontribusyon ng propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan. Sapagkat kahit ako ay tatanungin halimbawa ng bansa A na nag-aalok ng 30,000 pesos kada buwan kumpara sa bansa B na nag-aalok ng 80,000 pesos kada buwan. So kung pareha naman sila ng magandang kalagayan sa pagtatrabaho, tingin ko lahat tayo ay pipilian ng bansang B, di ba?
Totoo, sa lahat ng hindi maipaliwanag na pagbabago sa presyo, ligtas na manatili sa isang trabaho na nag-aalok ng sapat at higit pa sa mga pangangailangan ng isang tao.
Isa pa sa mga solusyon na naiisip ko ay ang pagpapabuti ng telemedicine at teknolohiya.
Teka, Blessy, ano nga ba ulit yung telemedicine?
Kumbaga sa teknikal, ang pagpapabuti ng telemedicine at teknolohiya ay layuning palawakin ang access sa mga serbisyong pangkalusugan, mapabuti ang kahusayan sa paghahatid ng serbisyo sa kalusugan, at mapalakas ang resulta para sa mga pasyente sa pamamagitan ng paggamit ng mga pag-unlad sa telecommunications at digital na teknolohiya. Ito ay kadalasang nagpapakilo sa pamamagitan ng pagbuo at paggamit ng online platforms at mobile apps na nagpapadali sa virtual na mga appointment, puna sa reseta at access sa mga record medical.
Oo, so makikita rin natin kung gaano kasalimuot ang tulong na maibibigay ng teleedukasyon. Kasi sa pamamagitan ng teknolohiya, maaari nating magbigay ng medikal na edukasyon at pagsasanay sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan na magbibigay daan sa kanila na manatiling updated sa pinakabagong mga pag-unlad at practice sa medisina.
Sa palagay ko, ito ay napakahalaga lalo na sa mga lugar na hindi gaanong napapansin o may mga hamon sa pag-unawa sa pangangalaga sa kalusugan, lalo na sa mga lugar na malayo sa mga urbanisadong syudad.
Tumpak! Dapat din nating isaalang-alang ang pagpapalaganap ng mga praktis sa kalusugan sa kanayunan, pagpapatupad ng mga programa upang magbigay insentibo sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan na magtrabaho sa mga rural at liblib na lugar kung saan kadalasang mas matindi ang kakulangan.
Sa pag-uusapan ng pagsasakatuparan ng mga programa, tara na tutukan natin ang mga patakaran at programa na maaaring palakasin ang lokal na sistemang pangkalusugan.
Binanggit natin kanina ang patakaran sa sahod ng DOH. Ano nga ba ito?
Ang Kagawaran ng Kalusugan or Department of Health or DOH sa Pilipinas ay nagpapatupad ng mga patakaran sa sahod para sa mga propesyonal na pangangalaga sa kalusugan na nagtatrabaho sa sektor ng pampublikong serbisyo. Layunin ng mga patakaran na ito na magtatag ng patas at kompetitibong mga pakete sa kompensasyon upang mangakit at mapanatili ang mga kwalipikadong manggagawa sa pangangalaga sa kalusugan, kabilang ang mga doktor, nurse, medical technologist, mga parmasyutiko at iba pang mga propesyonal sa kalusugan.
Sa pangkalahatan, ang patakaran ay naglalaman ng mga probisyon para sa batayang sahod, allowances, benepisyo at insentibo batay sa kwalipikasyon, karanasan at klasipikasyon sa trabaho ng propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan.
Dagdag pa, mahalagang bigyang pansin kung paano ang DOH ay nakikipagtulungan din sa mga iba pang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Civil Service Commission or CSC upang tiyakin na ang mga patakaran sa sahod ay sumusunod sa mga umiiral na batas, regulasyon at pamantayan na namamahala sa kompensasyon sa sektor ng pampublikong serbisyo.
Kasunod nito, isang partikular na patakaran na aking sinuri ay ang Universal Healthcare Act, Republic Act No. 11223. Ang batas na ito ay na ipinatupad noong 2019 ay layuning magbigay sa lahat ng Pilipino ng pantay na akses sa dekalidad at abot-kayang serbisyong pangkalusugan.
Oh, ngunit paano ba ito nauugnay sa ating paksa?
Wait lang, di pa ako tapos. Sa ilalim ng Universal Healthcare Act, ang mga manggagawa sa pangangalaga sa kalusugan, kabilang mga nurse at doktor, ay may karapatan sa mga benepisyo tulad ng hazard pay, subsistence allowance at iba pang uri ng kompensasyon.
Indeed, di ba kasi yung layunin ng mga benepisyong ito ay mapabuti ang mga kalagayan sa paggawa, tugunan ang kakulangan sa hanay ng mga manggagawa, at magbigay insentibo sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan na maglingkod sa mga lugar na hindi gaanong napapansin o kaya sa mataas na panganib na kapaligiran.
Oo nga, kaya ang Universal Healthcare Act sa pangkalahatan ay nagpapakita ng isang mahalagang inisyatiba sa patakaran sa Pilipinas na naglalayong mapabuti ang mga kalagayan sa paggawa at kapakanan ng mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan, habang pinatatatag din ang kabuuang sistema ng pangangalaga sa kalusugan upang mapahusay at na mapaglingkuran ang mga pangangailangan ng populasyon.
Isang katulad na patakaran na naglalayong mapabuti ang sistema ng pangangalaga sa kalusugan para sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan sa Pilipinas ay ang Magna Something for Public Health Workers ata, ano yun?
Magna Carta, Republic Act No. 7305.
Oo, yan. Naalala ko na naipatupad ata 'to ng 1992, 'di ba? Tas ang alam ko lang ay ang batas na ito ay nagbibigay ng kumpletong mga benepisyo at insentibo para sa mga manggagawa sa kalusugan sa publiko, kabilang ang mga nurse at doktor na nagtatrabaho sa mga ospital ng pamahalaan, mga health centers at iba pang mga institusyon ng kalusugan sa publiko.
Dagdag pa sa iyong nabanggit, kasama rito ang kompensasyon at mga benepisyo, pagpapaunlad ng karera, kalusugan at kaligtasan, at mga serbisyong panlipunan.
Tama, kaka-search ko lang din nito at nakakaintriga na tandaan kung paano nila isinama ang pagkilala at mga parangal. Sa palagay ko, ito ay lalong nakakaintriga dahil syempre, mahalaga 'di ba ang pagkilala sa mga kontribusyon at tagumpay ng mga manggagawa sa kalusugan sa publiko dahil nagbibigay ito sa kanila ng ganitong uri ng inspirasyon at profesional na pag-unlad.
Wait, OMG, maraming mahalagang kaalaman, ngunit sa tingin ko kailangan na nating tapusin o baka tayo ay mag-overtime.
Ay hala, oo nga. Sige na nga, bilisan na natin. So sa kabuuan, upang tugunan ang patuloy na migrasyon sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan patungo sa ibang bansa at mabawasan ang resultang kakulangan ng mga bihasang tauhan sa Pilipinas, mahalaga ang pagtutulungan ng gobyerno, sektor ng kalusugan at mga komunidad.
Para sa gobyerno, maaari nilang ipatupad ang mga patakaran upang magbigay ng kompetitibong sahod, benepisyo at insentibo para sa mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan, kasabay ng paglikha ng mga bonding program at pag-invest sa mga inisyatibang pagsasanay. Ang pagpapalakas ng regulatory frameworks at pag-address sa mas malalim na mga sosyo-ekonomikong mga kadahilanan ay mahalaga rin.
Sa loob ng sektor ng kalusugan, maaari magtayo ng mga partnership upang mag-ugnay ng mga pagsisikap sa pagtugon sa mga hamon sa hanay ng mga manggagawa, pagpapatupad ng mga paraan ng pananatili at pagpapalaganap ng pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang larangan ng propesyonal sa kalusugan.
Sa huli, ang pakikilahok ng komunidad ay laging magiging mahalagang bahagi sa pagtaas ng kamalayan, pagsuporta sa lokal na mga pasilidad sa pangangalaga ng kalusugan, at pagbibigay ng kapangyarihan sa mga komunidad upang pangalagaan ang kanilang kalusugan.
Sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaari nating makita kung paano ang mga stakeholders ay maaaring bumuo ng komprehensibong mga estratehiya upang mapanatili ang mga propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan, palakasin ang lokal na sistema ng pangangalaga sa kalusugan, at tiyakin ang akses sa dekalidad ng mga serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino.
Muli ako si Sha.
Athena?
And Blessy,
Maraming salamat muli at magandang araw po sa inyong lahat.
sana'y nag-enjoy kayo at may natutuhan kayo mula sa aming podcast.
Sa muli nating pagkikita, salamat sa pagtangkilik sa iyong paboritong podcast channel na Lunas sa Dinaranas ng Pilipinas.